100 tumpok. Mahigit ano ito? Mahigit 3 kilo, no? Sa magkano? 100 din? Ah, grabe naman. Anong isda to, sir? Ah, talakitok, no? Magkano kilo dyan? 130. Labahita, no?
Opo, labahita. Yellow pin.
Masarap to sa ihaw.
Oh, ihaw.
50 lang ito?
Oo, 50 lang yan.
Kaya na. Akala ko, ano mas mura? Madaling araw o kaya ito? Tanghali?
Ngayon na, tanghali na, mura. Ito, pagkagabi pa yan, 100 ang kilo yan eh.
Ah? 100, no?
Mahal paggabi.
Ah.
Kaya pag ganyan na, kayo uwian ng tao, mura na. Kaya tingnan mo yan, babagsak ang presyo.
Ito ang pinakamarami, oh, yung turay.
Tanghali na ng dito, bagsakan ng presyo, tanghali.
Ha? Tanghali, bagsakan presyo, no? Tanghali pala rito, bagsakan ng presyo. Ito, oh.
Tapos linggo lang yan, 100 yan pag linggo. O isang tray.
Ha? 100?
50.
Magkano?
100 ang bigayan namin yan pag linggo.
Linggo?
Yan, oh, tatlo 100 nga, binigay ko tag 50. 50 yan ang isa. Kung baka maramihan ka, 50 isa. Gusto mo tatlo 100.
Tatlo. <laughs> Napakarami.
O, isa-isa na lang.
Hindi. Ano ito pinagagawan dito? Ay, hipon. 280 na lang, oh. 280, oh.
Swahe.
Suway, sir?
Pwede 300 kilo.
Yan, yan.
Oo, mura na yun, 300 kilo. Ay, malalaki.
Kasi umabot ito ng kon eh. Umabot ito ng 400, no? Minsan.
Oo. Ay, mura na, magaganda siya, oh.
Ang tahong. Nagbundok ang tahong.
Wala pa nga eh, pag mahal na araw, yan, bundukan.
<laughs> Ay, ano ba to? Lilinisan muna, no? Lilinisan muna. Magkano ulit yan? 3 kilo 50? Oo.
50.
Dami nun. No? Sige. Tira, tira. 3 kilo 50. Pwede mamili o wala na? O, sige. Ako na lang, oh. Pwede mamili?
Diretso lang yan.
Ah, diretso na. O, sige.
Mura na yan. Ito nga, ulam namin kamo, oh.
Bili tayo. Ah, libre yan.
Ito mo, pakte.
Hindi, paksi daw eh. Ang dami, oh. Dami, jackpot na naman si Idol. Be, be, be.
Mura naman.
Kailangan mo si nanay,
Tanggalin mo itong ano. Ito, ito. Pwede ba boss paksiw to? Kano yan?
Sarap. Bili-bili ka dyan sa ano, tumpok, 50, diyan ka na.
50 na lang.
50, marami.
Yan, salamat sa mga idol natin dito sa Bulungan, no. Wala si ate ngayon.
Pare nandyan.
50. 3 kilo na 50. Grabe. Pamimigay rin yan doon.
Tinanghali ka ata ngayon, idol.
Ha? Oo. Kasi panggabi ako eh. Baka sa ano, maka-update ako sa linggo. Thank you, mga idol. Ah, shout out po muna sa mga tindero dito. Ayan oh. Si ano. Tindero-tindero dito sa Bulungan sa Parañaque. Thank you, idol ah. Ang dami oh. Wala 50 lang. Teka lang, yung mga bangos natin. Magkano kilo bangos? Magkano kilo?
140 na lang, oh.
Ay, 140 oh. Para makita ng mga viewers natin. Idol. Wala si ate? Wala, no? Mga bango, oh, torsilyo, oh. 80 na lang, oh. Mababa ang presyon pala dito kapag tanghali, no? Oh, mga dagupan natin, ha? 145. Tapos, Batangas, 95 na lang, oh. 120 sa iba yan. Ay, talaba, oh. Talaba ho, mga kapakners. Ang dami, oh. Bangka. Kuya, magkano isang ano niyan?
Isa-sidecar mo bubuhatin mo lang yan.
Per sako? Per sako ba bintahan dyan, kuya?
Per galon.
Ah, per galon. Magkano?
Diyan mo na, para takalin to.
Magkano ang galon?
Ha? Ah, sige, lagay mo na doon.
Magkano ang galon, sir?
Sandaan.
Ah, 100. Ayun, 100 po ang isang galon.
Dalawa yan?
Ayun, dito yung dumadaong mga ano, ha? Mga bangka, ayun. Ayun ang bangka, oh. Dito, mababa ng mga isda. Tapos, dadalhin doon sa loob. Sa, ayan, sa loob. Pwesto, no? Tanghali pala, dito kayo nakapwesto?
Dito kami.
Sa madaling araw doon, no?
Doon sa gitna, doon sa may, oo.
Yung kasampa facing na yan, oh, ah, doon.
Kasampa at saka itong KFC.
Ayun, shout out po kay ate. Sige ate, ha? Uwi na ako.
Oo, sige, salamat.
Ito lang naman pinabili sa akin, eh.
Oo, sige, nakakuha ka?
Ito, oh. Tamban daw to.
Yes.
Tamban to, di ba?
Oo.
Oh. Ayan, shout out sa mga ano, ha. Shout out sa mga tindero-tindera dito. Ayan, oh. Ah, bye-bye.
Okay, so good morning, good morning sa ating mga minamahal na mga viewers. Ayan. Pupunta ako ngayon sa may bulungan, ayan oh. Bulungan sa Parañaque, no? Dahil bibili tayo ng isda. Pangpaksiw. 8:40 na ng umaga. So sana nga meron pang tayong maabutan, no, ngayong umagang ito. At samahan niyo ako muli, no, ngayong umaga na ito upang update na rin tayo kung may mga tumpukan pa ba mga ganitong oras, no. So shout out muli sa aking mga minamahal mga kapwa vloggers, no. Siyempre sa ating mga OFW na rin sa Saudi immigrant yan. Samahan niyo po ako dito sa may bulungan, ayan bulungan, no, Parañaque. Ayan. Inumaga na tayo kasi panggabi kasi tayo kaya di tayo gaano makapag-update. So shout out po sa mga taga bulungan sa Parañaque, sa mga tindero dyan. So tara, samahan niyo ako.
Bawat isa niyan.
Grabe mga kapakners, oh.
Daan na lang yan.
100 tumpok.
Nahina lang yan.
Mahigit ano ito? Mahigit 3 kilo, no?
Mahigit tatlo. Mahigit 3 kilo yan.
Oh, ito, ganda pa, oh. Ano, tamban to? Ano, turay?
Turay. Tulis. Yan, mas masarap yan kaysa sa ano, kilaw.
Grabe naman, oh. Mas maganda pala mamili dito pag ano, kahit itong oras, ano?
Tanghali na. Mahal yan sa gabi, sir.
Ha?
Mahal sa gabi.
Sa gabi, mahal, no? Dito lang din.
Yan. Tambaka, galunggong babae.
Eh, ito, kanya, isa magkano? 100 din? Oh, grabe naman. Wato sawa pala sa isda dito. Napakamurang tumpukan dito. Ha?
Sunod na lang, wala nang ganyan.
Mataas na, no?
Kakaunti na isang daan.
Ano isda to, sir? Ah, talakitok, no? Magkano kilo dyan?
130 na lang kilo.
130. Pero mahal yan sa madaling araw, no?
5.
Mahal yan sa madaling araw.
50.
130 na lang, kuya.
130.
Dalang na daw.
130 na lang.
Napahanap ako ng ano, tamban. Tamban. Samahan ko, pampaksiw. Hindi, pampaksiw. Grabe tumpukan dito, to, 100. Labahita naman to. Labahita, no?
Opo, labahita. Yellow pin.
Masarap to sa ihaw.
Oh, ihaw.
100 lang, oh.
May mas maliit dito. May mas malaki dito, may mas maliit dyan.
Ganda, oh. Mas mura pala pag tanghali, no? Kumpara dun sa madaling araw. Tignan mo mga tumpok, grabe, ang dami. Ang daming tumpok, oh. Ah, daming tumpok.
Nasa 50 lang yan.
50 lang ito?
Oo, 50 lang yan.
Tayo na. Akala ko tamban.
50 lang yan.
Yan, 50 rin.
Ano mas mura? Madaling araw o ganito? Tanghali?
Ngayon na, tanghali na, mura. Ito, pagkagabi pa yan, 100 ang kilo yan eh.
Ah? Sandaan, no?
Mahal paggabi.
Ah.
Kaya pag ganyan na, kay uwian ng tao, mura na. Ay, tingnan mo yan, babagsak ng presyo.
Ito ang pinakamarami, oh, yung turay.
Tanghali na nandito, bagsakan ng presyo, tanghali.
Ha? Tanghali, bagsakan presyo, no? Tanghali pala rito, bagsakan ng presyo. Ito, oh.
Tapos linggo lang yan, 100 yan pag linggo. O isang tray.
Ha? Sandaan?
50.
Magkano?
100 ang bigayan namin yan pag linggo.
Linggo?
Yan, oh, tatlo 100 nga, binigay tag 50. 50 yan ang isa. Kung baka maramihan ka, 50 isa.
Mura na yan.
Gusto mo tatlo 100.
Tatlo. <laughs> Napakarami.
Isa-isa na lang.
Hindi, tamban kasi pinaparap sa kasamahan ko.
Ito nga ang tamban.
Yan, tamban.
Tamban nga yan.
Tamban yan, para.
Turay ito eh, di ba?
Iba yung turay. Malalaki ang turay dyan. Yan ang tamban.
Ah, tamban sa Linyasi pala. Pinapahanap.
Wala nga huli sa bra.
Walang huli ngayon.
Masarap naman sa kinilaw yan.
Ay, inihaw, no?
Bulalo kasi sir, bulalo. Kaya may ano siya ngayon.
Ano ito pinagagawan dito? Ay, hipon. 280 na lang, oh. 280, oh.
Yung swahe.
Swicer?
Pwede 300 kilo.
Yan, yan.
Oo, mura na yun, 300 kilo. Ay, malalaki.
Kasi umabot ito ng kon eh. Umabot ito ng 400, no? Minsan.
Oo. Ay, mura na, oh, magaganda siya, oh. 300 pwedeng makuha mo 300.
Grabe, dami bibili, oh.
Ay, malalaki yan, oh.
Suwahe. Ito, maraming tahong din dito, oh. <coughs> Ah, daming tahong. Dami.
60 lang, 60. Dito nga na lang kami, may-ari pa eh.
Nagbundok ang tahong. Nagbundok ang tahong.
Wala pa nga eh, pag mahal na araw, yan, bundukan.
<laughs> Ay, ano pa to? Lilinisan muna, no? Lilinisan muna to.
Lima pa lang Lima.
Ang dami mga kabayan.
May torta yan, 50 lang yan, boss, 50.
Magkantay na po kayo. Hindi yan maliliit eh. Dalawa na lang, kayo na lang, kayo na lang.
Tamban na lang yan. Para naman din sa linyasi yan.
Ha?
Para rin sa linyasi yan, tamban. Ayun na nga, oh, biyak ko, tinanggal ko ang tinik sa gitna. Sarap sa kinilaw yan, wala nang tinik to. Oh. Oh, tanggal na ang tinik. Oh.
Bakit ang mura ngayon ng hipon, no? Umaabot yan ng 400, oh.
Oo.
Bagsak presyo ng hipon dito. Ito, 280 lang. <coughs> Bibili tayo ng...
Sandaan na, sandaan.
Ito, tilapia natin, ha. 95. Oh. Yellow pin, no, sandaan, no. Ang bakol. So, ito na. Ah, galunggong malalaki, oh. 120 po. Kilo.
Yan, 120.
Idol, sana.
Ano na? Angat na.
Ano? Ito, galunggong, 60. 60 na lang, no? Ano to, tamban malalaki to?
Ah.
Tamban malalaki.
Tawag dyan, turay.
Ah, turay. Di ako marunong tumingin ng isda eh. Ito, tamban na ano.
Tamban, Bicol.
Tatlo, 50.
Anong kaibahan ng tamban sa ano? Turay.
Malaki ang turay. Tamban, maliit.
Ganon?
Pwede mo patuyo.
Paksiw ihaw, di ba?
Ayan nga oh, kinain namin.
Saan?
Tamban. Ay, turay.
Hindi. Magkaiba rin sa linyase, ano? Sa linyase, iba rin yon. Iba rin sa linyase.
Okay.
Iba rin, ah. Ah. Ito, tamban talaga to. Baka pagalitan ako ng kasama ko eh. <laughs>
Mura na lang yan.
Ha?
Mura na nga yan.
Magkano ulit yan? Magkano?
3 kilo 50.
3 kilo 50. Apa, patay. 3 kilo 50, bigay na niya. <laughs>
Ay, kumuha nga mama, kilawin daw. Mama, kumuha. Sarap daw kilawin.
Kaya lang, isip mo na ako. 3 kilo. So ito, bibili na natin. Sige!
Ano yung talong?
Confirm, confirm! Magkano ulit yan? 3 kilo 50? Oo.
50.
Dami nun. No? Sige. Tira, tira. 3 kilo 50. Pwede mamili o wala na? O sige. Ako na lang, oh. Pwede mamili?
Diretso lang yan.
Ah, diretso na. O sige.
Mura na yan. Ito nga, ulam namin kamo.
Bili tayo. Ah, libre yun.
Ito mo, pakte.
Hindi, paksiw daw eh. Ang dami, oh. Dami, jackpot na naman si Idol. Be, be, be.
Mura naman.
Kailangan mo si nanay
Tanggalin mo itong ano. Ito, ito.
Pwede ba boss paksiw to? Kano yan?
Salam. Bili-bili ka dyan sa ano, tumpok, kwenta, diyan ka na.
50 na lang.
Kwenta, marami.
Yan, salamat sa mga idol natin dito sa Bulungan, no. Wala si ate ngayon.
Bukas pa rin nandyan.
Tinanghali ka ata, idol.
50. 3 kilo na, 50. Grabe. Pamimigay rin yan doon.
Tinanghali ka ata ngayon, idol.
Ha? Oo. Kasi panggabi ako eh. Baka sa ano, maka-update ako sa linggo. Thank you, mga idol. Ah, shout out po muna ha, sa mga tindero dito. Ayan, oh. Si ano. Tindero-tindero dito sa Bulungan sa Parañaque. Thank you, idol, ha. Ang dami, oh. Wala 50 lang. Teka lang, yung mga bangos natin. Magkano kilo bangos? Magkano kilo?
140 na lang, oh.
Ay, 140, oh. Para makita ng mga viewers natin. Idol. Wala si ate? Wala, no? Mga bangos, oh, torsilyo, oh. 80 na lang, oh. Mababa ang presyon pala dito kapag tanghali, no? Oh, mga dagupan natin, ha. 145. Tapos, Batangas, 95 na lang, oh. 120 sa iba yan. Oh, ang bakol, 70 ang kilo, ha. Murang-mura na. Ngayon, ipasilip ko sa inyo yung ano sa labasan. Yung pwesto ng doon, punta na sa labasan kung anong mano ron, mga parang may dating pa, oh. Punta na sa labasan kung anong maganda ron. Ah, may dating nga na isda. Grabe yung ano, oh. Gabundok yung ano, ah. Tahong. Oh, grabe. Ang daming tahong tanghali. Punta nga tayo sa labas. Dito dumadaong yung mga isda eh. Ayan oh. Dito dumadaong yung mga isda. Ah, tahong oh.
Tahong ang marami oh. Ito tataba talaga tahong. Grabe no. Tahong ang marami dito ngayon. Baba ng tahong. Ay, talaba oh. Talaba ho mga kapakners. Ang dami oh. Bangka. Kuya, magkano isang ano niyan? Per sako?
Isa-side car mo pa, eh, bubuhatin mo lang yan.
Per sako ba bintahan dyan, kuya?
Per galon.
Ah, per galon. Magkano?
Diyan mo na, para takalin ito.
Magkano ang galon?
Ha? Ah, sige, lagay mo na doon.
Magkano ang galon, sir?
Sandaan.
Ah, 100. Ayun, 100 po ang isang galon.
Dalawa yan?
Ayun, dito yung dumadaong mga ano ha? Mga bangka yun. Ayun ang bangka oh. Dito, baba ng mga isda. Tapos dadalhin doon sa loob. Sa, ayan, sa loob, pwesto, no? Ito nagbabas lang ngayon ng ano, talaba, saka tahong. 100 ho ang isang galon, oh. Ito, ang dami nun. 100 isang galon.
Oh.
Tataba nga talaga, oh. Sarap din sa kilaw yan.
Diyan, ito mo. Meron pa ito. Oo.
Wala nang nadaong ho na isda, no? Wala na. Tanghali na, oh, no?
Wala akong
Ay, ang dami, oh. Ang dami ho ng mga bangka. Ito ang mga bangka ang ginagamit nila, no? At ito hong bulungan sa Parañaque ay siguro malayo din ang pinanggagalingan ng mga isda dito bago ibagsak dito sa bulungan, no? So maraming nagsasabi at tanghali daw ho ang maganda mamili rin eh. Tanghali daw maganda mamili dito. Pero ginagawa oh. Papagandahin pa ito. Ginagawa dito. Pag natapos to, maganda na to. Dito meron na police station. Dito pwede ka rin magpalinis, no? Kung gusto mo magpalinis. Ah, grabe, tahong. Oh. Tataba. Tataba ng tahong.
Ang daming tao sa loob. Nagbundok. Grabe tahong dami oh. No? Saan galing itong mga tahong ano? Saan galing na butas?
Yan, Bacoor yan.
Bacoor?
Yan lang yan, oh.
Ah, dito? Ah. Kaya pala tataba, no?
Nakagawa talaga yan.
Magkano kilo dyan?
Bacoor yan. Per galon. Tandaan nata.
Saan, yung galon ng ganon?
Maliit, maliit.
Ay, maliit. Ay, yung parang ano, lata.
Parang ganyan lang din, oh.
Ah, okay. Ayun, no.
Lighter, sindihan na.
Ayun, no. Shout out po sa mga taga, ano, ah.
Hindi sila ano, tayo magsindi, tangalin nyo.
Taga Parañaque. Talaga namang, ano, bagsak presyo ang isda ngayon dito, no? Talagang bagsak presyo. Ang dami, oh. Ah, ito pala. Iba-ibang may-ari nito.
Ah. Ito isa lang yan.
Dito.
Oh.
Wow. Ang mura pa. Ang sarap sa... Pwede ba kilawin to? Kilawin, pwede kilaw.
Oo,
Talaba, no?
pwede rin naman kilawin yun eh.
Talaba nga dito, pinapalukop lang namin, kinakain na.
Suka, suka na, no? <laughs> Ayun, no? Thank you, idol, ah. Thank you, thank you. Ang dami, oh. Oh. Grabe. Grabe. Parami ng parami mga tao, no? Dumadating. Alas 11 na kasi. Naloko na. Ano, idol? 80 na lang, idol?
80 na lang. Ano, idol?
Grabe man.
Waka?
Hindi na tuloy yung nagbe-birthday nung nakaraan eh. 10 kilo sana.
Sayang. Idol, oh. 80 na lang.
Hindi, meron sana yung ano, yung kumare ko.
Oh.
Naninegosyo kasi ng isda. Sabi ko, doon ka sa bulungan kasi may kilala ko.
Oo, sana sinabi. Kay Grace ka mo.
Pero binigay ko na yung taba siya na, si ate.
Ah, o sige, binigay mo na.
Para kontakin na lang siya.
O, sige. Oo, para dito ng diretso.
Oo. Tanghali pala, dito kayo nakapwesto?
Dito kami. Kapwes.
Sa madaling araw doon, no?
Doon sa gitna. Doon sa may, oo.
Yung kasampa facing na yan, oh, doon.
Kasampa at saka itong PFC.
Ayun, shout out po kay ate. Sige ate ha, uwi na ako.
Oo, sige, salamat.
Ito lang naman pinabili sa akin eh.
Oo, sige, nakakuha ka?
Ito, oh, tamban daw to.
Oo.
Tamban to, di ba?
Yes, sunod. Oo, sige.
Oh. Ayan, shout out sa mga ano ha. Shout out sa mga tindero-tindera dito. Ayan oh. Ah, bye-bye. Ah. Ayan. Let's go.